Kylie Verzosa, nagpakita ng suporta sa ex-boyfriend na si Jake Cuenca. Suportado at masaya si Kylie para sa kanyang ex-boyfriend na si Jake at sa bagong girlfriend nito na si Chie Filomeno. Sa Instagram, nag-comment si Kylie sa sweet photos ng dalawa. Say niya, "Happy for you guys," na sinagot naman ni Chie ng, "Thank you, Kylie. Happy for you as well." Ang comment na ito ni Kylie ay umani ng mahigit 250 replies mula sa fans na humanga sa kanyang maturity. Matatandaang naghiwalay sina Kylie at Jake noong 2022 matapos ang 3 taong relasyon. Sa isang interview noong 2023, sinabi ni Kylie na hindi failed ang kanilang relasyon, kundi isang something beautiful na nagbigay ng growth sa kanilang dalawa. Samantala, masaya na rin si Kylie sa kanyang bagong love life na nagpost ng sweet photo kasama ang kanyang non-showbiz partner.